Nyo ba si Rheina? Totoong update para sa ating nag-iisang prinsesang si Rheina. Isang magandang araw sa mga masugid nating manunood. Tangkilikin ang ating channel call. Karamihan sa atin ang namimiss na nga ang nag-iisang prinsesa ng Kalingap na si Rheina Memay. Hindi natin maiiwasang mamiss ang dalaga lalo na't napakaraming nagmamahal rito. At isa na tayo doon. At ito na nga ang bagong update tungkol sa ating prinsesa na masayang ang namasyal sa mall. Bagay na sigurado tayong namimiss niya rin ang mga ganap na ito. Lalo na't nasanay na siya sa poder ng Kalingap, lagi na siyang nakakain ng mga masasarap na pagkain, lalo na ang fried chicken na tanging favorite ni Rheina. At hindi rin nagpahuli ang dalaga na magpa-picture na pink na naala pares ang dating siyempre favorite ng ating prinsesa ay kulay pink. Bagay sa maamo niyang mukha, marami ang naaliw at nagpasalamat sa nag-sponsor kay Rheina para dito kahit na wala na nga ito sa poder ni Ate Rhoda at sa Kalingap ay hindi pa rin ito nawawala ng supporters mula sa tunay na nagmamahal sa dalaga. At marami pa rin ang nagpaabot ng mga gamit mula sa mga taga-hanga ni Rheina na kamakailan lang ay nagbukas na naman si Ate Rhoda ng box at napakarami nga ng para kay Rheina. Isa ito sa patunay na kahit saan at kanino man mapunta ang ating